Kagaya ko po na kinaracter assassinate po ni Daniel Razon. And lahat po ng mga accomplice na kasama po niya, kasama niyang maiimpyerno yan. Yang Rhea sa Sondoncillo na yan kasi particular eh, doon sa screenshot, naghahanap daw ako ng madadamay sa kalagim-lagim na sasapitin. Palagay ko, Rhea sa Sondoncillo, hindi malagim ang sasapitin ko kasi yung Diyos na sinasampalatayanan ko, napakabuti nun. Banayad yun sa pagkagalit. Puspos ng kahabagan at biyaya. Yung Diyos na tinuturo ng ano mo, ng amo mong sinisipsipan mo. Di ko alam kung anong sinisipsip mo doon. Eh, ano, napakalupit. Napakalupit nung ano. Bakit ko nasabing napakalupit nung Diyos ng amo mong sinisipsipan mo? Sabi ng Biblia, sa Judas 1:22-23, kaawaan ninyo ang mga nag-aalinlangan. Eh ngayon, ang utos, pagka ano, may alinlangan, i-block nyo na. Huwag na kayo magpaliwanag. Ganun yung ano, ganun ba yung, hindi ganun ang Diyos. Katunayan, hindi ganun ang Diyos. Eto nga oh, nakasulat oh sa ano, sa Judas 1:22-23, kaawaan ninyo ang mga nag-aalinlangan, agawin ninyo ang mga ahatulan sa apoy ng paghuhukom. Ang iba na may kaawaan ninyo ng may halong pag-iingat, kasuklaman ninyo kahit ang mga damit nilang nadumihan dahil sa kahalayan. Biruin mo, kinukonsinti mo yung mga ano, mga gumagawa ng kahalayan diyan sa ano mo, diyan sa samahan mo ngayon. Basta ano, basta loyal sila kahit anong gawin nilang kababuyan, okay na lang sa'yo. Di ba totoo 'yon? Hindi ba totoo yung mga dating mga kasamahan ko sa National Choir, eh naglololipapan? Pamalian ninyo ngayon yung ano sinasabi ko, Miguel Lumalang. Hindi ba meron kang chinat? Second, ano nyo na daw yun eh. Second na pagniniig. Dapat. Pero sabi nung chinat mo, Alam niya na yung ibig sabihin nung ano, punta ka na dito sa attic. Ako na lang mag-isa. Anong klase kayong ano? Anong klase kayong ano ngayon, mangangaral na pwede naman po lahat dyan sa MCGI, wag lang ipapaalam sa kahit kanino. Actually, kahit alam na alam naman po niya no, ni Daniel Razon yon. Hindi ba alam ni Daniel Razon na yung isang ano, MMC na tomboy, merong kalib-in? Hindi po pwedeng ano, hindi po pwedeng hindi niya alam yon. Kinukonsinti niya yon. Kinukonsinti niya yon. Konsentidor yan ng ano, ng kasamaan. Katunayan, anong katunayan? Meron ba akong katunayan? Ay ano, yung ginawa sa akin, biruin mo kinonsinti niya yung nanay niya na number one nuknukan ng sinungaling. Ang sinasamba niya, pera. Hindi ko po sinabi yon. Sinabi nung isa sa mga naunang kasama nila. <coughs> Excuse <coughs> me. Yun po. Kaya ang napakalupit ng ano, okay Brother JR. Noted po, when you're ready in your own time, Lost and Dark Night and Broccoli TV will be here to even more amplify your voice, your battle cry. Anyway, take care, take extra care of your health, of yourself po, Brother JR, JR, dahil medyo threatening na yung wordings ni